Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito, sabi niya, Assalamualaikum. Uh, nagsala po ako ng duhor, bali apat na raka'a. Din sa ikalawang raka'a pa lang, nagkamali na ako kasi nagtahiyat akhir at tahiyat awal ako. Valid, valid pa rin ba yun? Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Siguro ang tanong dito ay yung, siguro sabi niya, magkaiba ba yung binabasa sa una at sa pangalawa na tahiyat? Dito nagkaroon ng opinion ng mga ulama. May nagsabi na iisa lang, may nagsabi na magkaiba. Sa unang tahiyat, hanggang abduhu wa rasuluhu ka lang. Then sa pangalawang tahiyat, magsisimula ka pa rin sa tahiyatulillah at ididiretso mo na hanggang sa innaka hamidun majid. Okay, so maaari yan ang tanong niya. Kung ang nabasa mo ay pareho o yung hanggang abduhu wa rasuluhu lang o binasa mo pareho hanggang tinapos mo hanggang dulo sa unang tahiyat, sa pangalawang tahiyat ay tinapos mo din mula simula hanggang dulo, walang issue doon. Walang problema doon. Okay? Maliban kung ang tanong mo ay sa pangalawang raka'a pala nagsalam ka na, ay siyempre magdadagdag ka ng dalawang raka'a kasi kulang ka ng dalawang raka'a. So yan ang po ang sagot. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.